Good morning mga Mars! Mag-ano kami ni Rose?
Maglaro.
Magpustahan kami, maglaro kami dalawa ni Rose, magpupustahan kami kung sino matatalo mga Mars, hahampasin ito. Pero ako nakalmot ako ng aso mga Mars, oh.
Aray, buang talaga.
Ano yan? Nakalmot ako ng aso. Ano, hinugasan ko muna siya mga Mars ng Safeguard, tapos inanuhan ko ng bawang.
Bawang.
Ito pa, ito ba?
Hindi man na.
Ito.
Ayan lang oh, ayan oh. Ayan oh.
Aray ko!
Ah, oh, oh. Ayan mo na.
Ah, sige na. Ah, pinapatuyo ko kasi mga Mars yung bawang. Kasi bagong pahid ko ng bawang. Oh, sige na. Ah. Hindi, pagka ano, sasabihin mo yung kahinaan mo pagka natalo ka.
Ano sasabihin ko?
Ha? Kung ano yung kahinaan mo sa buhay, halimbawa, ano, nagkasakit, mga ganon, ha?
Walang pagkain.
O kaya, sabi, hindi, sabi, sabihin mo yung mga past mo, yung mga nakaraan mo, ganon, kung ano yung mga namimiss mo, ganon, ha?
Hindi na.
Ah, sige. Ano, paano?
Da.
Oh, one, two, three, go. Bato, bato, pick. <laughs> Bato, bato, pick. Talo ka, te. <laughs> Talo, talo si ate. <laughs>
Oy, wala pa nga! Hayop ka!
Talo ka na.
O, dalian mo na.
Oh, isa pa. Oh.
Eh, pa, tanga, igagano natin yan, oh!
Hindi nga yan makakano. Dapat ganun yan.
Pag tumayo, pag tumayo, saka papaluin sa ulo.
Hindi. Hindi na. Okay na yung bato-bato pick na. Ano yung kukwento mo nung nakaraan nung ano, dali.
Ingay ninyo.
Ang nakaraan ko, noong kabataan ko, namimiss ko yung mga ngahoy ako sa probinsya.
<laughs> Ah, okay. Isa pa.
Ayan.
Bato, bato, pick. <laughs> Bato, bato, pick. Dayaon si ate. Dayaon ka, ate. Ay, dadala nga. Ga, da, agay! Si ate.
Oh, anong kahinaan mo?
Ah, ang kahinaan ko, ah, ano, ang namimiss ko yung ano, pag-iigib na nalulunod dati sa dagat.
Ay, hindi. Ano yung mga namimiss mo noon? O, namimiss mo yung boyfriend mo dati?
Hindi, ay! Hindi ko namimiss yan.
<laughs> Okay, go.
Ah, dali. Ano ba? Bato, bato, pick. Dayaw ka, ate, litlit. Bato, bato, pick. Dayaw ka. Hindi na ka. Bilisan mo, bato, bato, pick. Dayaw. <laughs> Hindi, ganun na ka. Dayaw nito sa ate. Bato, bato, pick.
Ay!
Oh, talo ka.
Ah! Talo. O, lulutang tong papel.
Oh. Hindi, papel yan, te.
Lulutang yung papel.
Hindi, te. Hindi, bato to, te.
Talo.
Tapos yung papel yan.
Lulubog yan. Lulubog yan.
Lulubog to, hindi dala yung papel.
Eto. Hindi.
Ay, hindi, ay.
Ulol.
Ako nga.
Akin na yan. Wala.
Daya, dayaong ka. <laughs> Dayaong ka. Ikaw, ah.
Ang kahin ang ang namimiss ko dati sa probinsya yung yung kabataan ko, yung ah mag yung kasama ko yung mga mga kapatid ko sa pag-aaral, yung kami na lang sa bahay, gano'n.
Yung bata.
Dayaon si Ate Letlet, guys. Kasi, sabi daw niya, yung papel daw lulutang, iba to sa akin, hindi dala yung ano, papel sa, ano, sa pailalim.
Di ba mga maring panalo yung papel, ito? Yung bato yung lulubog?
Hindi ay. Aray, daya, dayaon sa Ate Letlet eh.
Ikaw yung dayaon. Dayaon.
Wala pa nga ng bato-bato pik eh.
Oh.
Alo.
Dayaon ka, ikaw yung talo, baliw.
Alo. Oh.
Oh, sige.
Ah, yan pa. Pag sino man de.
Hinaan lang yung boses niyo, may tunog ko.
Asan ba yung may ano pa?
Huwag ka na maghanap pa ng kung ano, dali.
Oo, oh, bato, bato, pick. Dayaon ka din ito. Oo, talo ka. <laughs> Ano nga yun?
Puro ganun ah.
Dali.
Panalo, maring, maring, tabangi ko ninyo mga maring. Panalo ang papel, di ba? Dayaon to, o inya ka lang.
Oh, hindi. Hindi ay. Talo yung papel.
Ano?
Ah, ano?
Hoy, tama na!
Ay, wala pa pala. <laughs>
Tama na!
Tama na.
Um, na may, namimiss ko yung sa probinsya yung ano, yung pupunta kami ng dagat.
Wala wala sila naglaro ng sini.
Pupunta ako ng dagat.
Manguhag isda.
Dali.
Alas kwatro ng madaling araw mga mareng.
Ah.
Lulusong na ako, punta na akong dagat.
Ah, dali. Ano pa?
Kaya ngayon, ano, nugnog ako.
Okay na to. Okay na.
O, dali.
Tama na. Tama na.
Dali na.
Ah, tama na yun.
Isa pa.
Wala bato, bato, pick. Dayaw nga tilit. Puro siya.
Duterte ako.
Dayaw ka, tilit.
Hala, oh, umiba ka naman.
Bato, bato, pick. Hindi ay.
Yeah.
Bahala kayo pa magpatalo. Ayan na nga, nagpayo. Agay, agay, agay.
Oh, ano?
Ah,
Ano? Ano?
iba na yung hinano sa akin, ah.
Ano ang kahinaang namimiss mo? Ang kahinaan mo, ang kahinaan mo, last.
Ang kahinaan ko, ang kahinaan ko, yung walang pagkain.
Ang kahinaan mo ngayon.
<laughs>
Order pa more. Tama.